So yun, what's up mga kapising? Yan, ngayong araw ay nagtaan po kami sa panabihan lang. Mga pangbalo o tambilawan. Kaya samahan niyo naman ako mga kapising. Yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mong kalimutang i-follow ang aming Facebook page. At huwag mo rin kalimutang subscribe ang aming YouTube channel. At huwag niyo rin kalimutang share para mas marami pong makapanood na aking mga video. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga solid supporters po namin dyan, sa mga bagong nag-follow. Maraming maraming salamat po mga kapising. Yung aming taan po ay kanina pa yun niladlad, mga 3:30 ng hapon. Ngayon ay papunta na naman po ako, magbabantay hanggang umaga. O, pabantay natin yun mga kapising. Yan, at may dala na po akong pana, flashlight at tubig, at ano lagyan natin, isda. At meron din pa akong posporo para may pagmamahuli mamaya ay may pang ano tayo, pang sugba mga kapising. Yan, malapit na pa tayo sa dagat mga kapising. Yan, nandito na pa tayo sa dagat mga kapising. At kalma na kalma. Habagat. Budot na sa baybay. Yan mga kapising, dito sa aming lugar ay talagang napakaganda naman. Sunset. Yan, at medyo madilim na po mga kapising. 6:31 na. Lubog na ang araw. Madilim-dilim na rin. Mamaya-maya ay magpapandaw na po tayo mga kapising.
1 hour later.
Yan po yung ating huli sa unang pandaw mga kapising. Mga tambilawan.
Nag-ihaw pa kami ng ano, bugiw at pagbo at dalawang balo. Yan po mga kapising. Sinugba.
Hours later.
So yan, good morning mga kapising. At nakatapos na kami sa pagbabatak ng lambat. Pauwi na rin po kami. Yan, ito po ang ating huli ngayong umaga, mga kapising. Balo, tambilawan.